Ng halaman dahil matindi ang init ngayon. Baka magkandamata yung ating mga tanim. Nako, sayang. Ito pa naman ang medyo nagpapaganda tingnan sa ating bahay. Kaya diligan ko muna. Hindi ako gumagamit ng hose kasi gusto ko palakad-lakad ako. Palakad-lakad kasi matanda na tayo eh, kailangan natin palakad-lakad lagi para medyo pawisan naman tayo. Kaya bibinyagan ko muna ito lahat-lahat. Kasi ito yung dito ako kumukuha ng pambili ko ng pagkain at pambili ng gamot. Nako, pagka wala ito, pag hindi ko maalagaan itong lugar na to, mawalan tayo ng pambili ng pagkain at pambili ng ating mga gamot. Kaya kailangan alagaan ito. Ako na lang ang janitor dito para makatipid at makapag-ipon ako. Kaya ito, magsipag lang tayo. Pag magsipag tayo, hindi tayo mawala ng pagkain. At meron, hindi din tayo mawala ng pambili ng gamot. Ito, ako ang nagwawalis. Ako nag-alaga ng aking mga tanim. Ako ang naglilinis. Hindi naman ako naglilinis ng kung saan dyan yung tinitirhan ng iba na nag-uupa sa akin. Yung ano lang, yung nililinis ko, yung mga common na dinadaanan. O kaya halimbawa dito sa garahe. O kaya paikot ng bahay na to, linilinis ko para mintinado naman. Kaya ito, ganito lang lagi ang ginagawa ko kasi retired na tayo sa trabaho. Ito ang kagandahan pagka-retired ka na at meron kang kaunting mapundar, meron ka talagang pangbili ng gamot mo. Pero pagka wala, pag nag-retire ka na walang-wala ka talaga maipundar, titingala ka sa hangin. Kasi pag-retire mo, kahit may maipon ka pang pera, kahit pa halimbawa meron kang tatlong milyon at buwan-buwan, gagastusin mo ang twenty mil, sampung taon lang, wala na, ubos na ang pera mo. Kaya, pagka ganito ang gagawin mo, kahit paupahan mo lang yung ibang parte nito, meron ka talagang pambili ng bigas mo. May ulam ka pa, may gamot pa. Kaya, ito ang kagandahan. Pag nagtatrabaho ka sa ibang bansa, kailangan meron kang maipundar.
Anim na pinto ito dito. Anim na pinto. Lima yung pinapaupahan ko. Isa ang isa ang isang pinto para sa akin. Para pag pumunta kami sa syudad, meron naman kaming tutulugan. Kasi sa kabilang bayan kami nakatira. Kaya may reserba talaga kami dito isang kwarto. Yung isang door para talaga sa amin. Pag pumunta kami, meron kaming pahingahan dito. Kaya yung iba, pinapaupahan ko para pambili ng gamot, pambili ng ulam at bigas. Kaya sipag lang talaga, medyo at kailangan ito medyo mentinado para hindi naman madaling masira at kailangan talaga alagaan kasi ito lang yung ating kaunting kabuhayan. Kaya ito, simpleng-simple lang, pero may pambili ka ng gamot mo. Meron ako dito sa baba dalawang unit na tag two bedrooms at meron din akong isang studio type dito sa baba banda. Kaya itong isang studio type ang para sa amin. Dito kami nakatira tuwing gusto namin magpahinga dito. Meron naman sa taas, tatlong door na studio type. Kaya yun lang ang inaalagaan ko lagi at minimaintain ko. Yun ang mga ginagawa ko tuwing punta ko rito. Kaya kasama na rin exercise ang pagtatrabaho ko rito para hindi naman ako paupo-upo lang lagi na hindi makagalaw ang katawan ko. Dito, pawalis-walis ako dito kasi itong terrace, dinadaanan ng lahat na ito. Kaya ako na lang nagwawalis para malinis. Kaya mintinado siya lagi sa kalinisan. Mga tatlong beses linisin sa isang linggo, ayos na. Ang importante, nalilinis din siya. Ito, kasi kung pabayaan mo lang, dadami ang dumi at lalong dudumihan ng ibang tao pagka nakikita nila na marumi din ang bahay mo. Kaya kailangan linisin mo lagi para sila mismo medyo maiilang din sa bahay mo. Ito yung sinasabi ko, nasa itaas banda, nasa second floor, tatlong studio type, tatlong door na studio type. Kaya medyo maluwag din dito. At saka masarap ang hangin dahil tagos-tagos ang bintana.
Na paglinis. May nagawa ka na, Parang nakapag-exercise ka pa, nakapagpapawis ka pa. Kaya dahan-dahan lang. Hindi naman ito mabigat na trabaho at walang init. Kaya huwag masyadong magmadali, huwag masyadong pagurin ang sarili. Habang naglilinis, habang nagtatrabaho, parang nag-exercise ka lang din. Para hindi naman masyadong mahirap o hindi masyadong kabigatan sa isang senior citizen. Kaya medyo pasimple-simple lang. May nagawa ka na, naka-exercise ka pa. Pagdating ng katapusan ng buwan, may pira ka pa. Mabibili mo ang gusto mong bilhin.